Pinatotohanan ni Tito Sen Sotto, bagong presidente, ha, ng Senado, ang katotohanan mayroon talagang 355 million pesos na insertion para sa maraming proyekto sa Bulacan nitong 2025. Ito kaya yung sinasabi na talaga ni District Engineer Bryce Hernandez na sinasabing proponent si Senator Jinggoy Estrada na kumolekta ng 30% SOP sa nasabing dandang milyon. Well, yan po ang ating tatalakayan ngayong umaga. Ito po ang inyong kababayan, katropa Pips na Senior Mon Datol. Datol order po. At syempre, yan ang ating malaking issue ngayon na sasama ko mamaya. Ha? Yung pag-postpone ng hearing ni dating Presidente Digong Duterte sa ICC ngayong September 23. Well, bago po natin umpisahan yan, magandang umaga Pilipinas at sa buong mundo. Ah, gabi pala ron, dito pala sa Canada. <laughs> Good morning, pasensya na kayo. Kagabi pa ako nanonood ng mga latest na balita sa Pilipinas eh. Well, sabi nga natin, totoo na may insertion 355 million ngayon 2025 sa Bulacan. Nak ng dragon, lulumulusot. Ha? Itong si Senator Jinggoy Estrada, hindi ka pa safe. <laughs> Sabi ni Marcoleta, yun ang sinasabi natin eh, takipan niyang mga DDS supporters sa Senado eh. Ha? Biruin mo, ha? 30% ng 355 million is 180 million. At ha, lumalabas sa balitang nakuna ng CCTV sa Senado na may nagpunta sa opisina nitong si Jinggoy Estrada sa Senado at may dala-dala daw ito, umano pa lang, hindi pa pinasisiguraduhan pero nakita na sa CCTV ng Senado na ha, isang tauhan or staff ng kontratista <laughs> or siguro sa DPWH na pinuntahan yung Beng Santos na staff ng Blue Ribbon Committee ni Jinggoy Estrada.
<laughs> May dala raw yatang tapwe, o tapwe, pera. Pera ha? Eh, sisiguraduhin niya <laughs> alam naman po ninyo si Ping Lacson, grabe yan, ilang beses ko nang na-meet nung araw yan eh. At actually, kaibigan ng utol ko eh, nasirang Congressman Jun Datol. Ha? Eh, nga sinasabi mo, magaling na investigador yan. Kaya kahit hindi abogado, inilagay ni Tito Sotto as chairman ng powerful Blue Ribbon Committee kapalit ni Marcoleta. At mamaya, may kaduktong to kay Marcoleta. So, kung totoo yun na talagang merong 355 million na ipinasok, hindi malaman ngayon, iniimbestigahan pa eh. Saan galing? Saan galing ang insertion? Sa Kongreso o sa Senado? Palagay ko sa Senado yan dahil nakalagay daw umano yan. Sinabi na na SOP ni Jinggoy Estrada. <laughs> Si Senator Jinggoy Estrada hindi na natuto. Tatlong beses na siyang nasangkot eh. Ha? Sa mga ganyang malakihang kaso. Nung una, doon sa kasama niya yung tatay niya, nabilanggo ng 2 taon yan eh. Silang dalawa ni President Erap. Eh, naayos naman din na wala yung kaso, nanalo siya sa kaso. Tapos nitong sa PDAF naman, kasunod nitong si Janet Napoles, nakulong din. Ha? Nakapagpiyansa at na acquitted siya nito lang, 2016 yata o 17. Nga? At tumakbo nung 22, nanalong senador. <laughs> Nak the Dragon. Talagang itong mga kababayan natin, eh, marami tayong kababayan Pilipino. Name recall lang ang kailangan, yung sikat ka. Ayan, para maging manalo ka sa politika. Ika nga natin, di na natin tinitingnan kung ano ang nagawang kabutihan at kawalanghiyaan sa bayan eh. Ha? So, kumpirmado na may 355 million, ha, na ipinasok sa mga special flood control project sa Bulacan. Malalaman din yan kung talagang kay Jinggoy Estrada talaga nakapangala eh. SOP sinabi nung district engineer, yung acting district engineer Bryce Hernandez. Pero sabi nga natin, mahirap pagtiwalaan pa lahat yan. Ha? Tingnan po natin, lalabas at lalabas ang katotohanan. Marami na sigurong mag re-reveal. Ika nga, ano. Eh, ngayon, ang tinitingnan ngayon, 600 million naman.
Ni Senator Joel Villanueva, isa pang matinding katarantaduhan na. Ako, sinasabi ko na, yung gamitin pa niya yung Diyos. Nak ng dragon, di ba pastor to? Ha? Pinaniniwala niya. Ako hindi ako naniniwala na sa mga kwan nito eh. Mga atat nitong salita eh. Ha? May sinasabi pa siyang Dracula. Ha? Na wala ng dugo si Dracula, nagtututuro. Eh mamamata, ma'am, sa amin sa Nueva Ecija, pagturo ka ng turo, ha? Mama matanda ka. Babalik sa'yo, mapipingkol ang nagtututuro mong daliri. Eh, isa tinuturo mo, yung tatlo nakabalik sa'yo eh. 600 million. Ha? Since 2022. Eh, biruin mo, ilang taon lang yun. Ha? At 30% SOP sa 600 million, 180 million yun eh. At ang sabi pa nga ni Bryce Hernandez, yung district engineer, inihatid sa bahay ni Senator Villanueva, o Joel Villanueva, kasi yung tatay nito, Villanueva, congressman naman si Bach eh. Yung founder ng Jesus is Lord. Naku, eh, ayoko nang banggitin yan. Kasi may separation of state and church naman eh, kung bakit nagsitakbo ito eh. Ha? Dapat hindi na ina-allow ng batas natin yan, ng konstitusyon, makialam ang reliyon sa politika. Ayan, ang daming pumapasok. O, ang Iglesia ni Cristo. Ako, marami akong kamag-anak na Iglesia ni Cristo. Hindi lang sa Nueva Ecija eh. Ang dami, mga napakarami po. Mga dekano pa nga yung iba eh. Eh, hindi ako sang-ayon dun sa black voting nila. Nagagamit ng mga relihiyon yung kanilang pananampalatayang magkakaisa, pagkapatiran, ha? Black voting. Anak ng dragon. Napipilit mo, pinipilit, pinupersa ang taong iboto yung hindi nila kursunada. Eh, dahil lang sa relihiyon, eto talaga naman tapatan eh. Ba't nanalo si Marcoleta? O, dahil sa iglesia. Ba't nanalo si Imee Marcos? Sa iglesia. Eh, karamihan naman ay dinala ng iglesia. Kahit nga si Bongbong sinasabi, dinala ng iglesia. Pero nung huli, hindi na. Ayaw na nila. Eh kasi napakinabangan na rin eh. I'm sorry.
Kaya ayokong mag-deal sa mga religious groups sa aking programa sa radio nung araw. Ayoko. Pati sa dyaryo ko, The Philippine Courier. Eh. Ang daming gustong magsulat sa mga miyembro ng mga religious congregation. Hindi ko tinanggap eh. Ayoko. Separated ang church and state para sa akin. Pero sa election sa Pilipinas, ayan na. O itong si Joel Villanueva. Ha? Hindi raw niya i-compromise yung kanyang prinsipyo. <laughs> Nak ng dragon. Ang Bulacan ang pinaka-worst. Saan ka? Hindi nawawala ang baha dyan eh. May mga kamag-anak ako dyan nakatira sa Hagonoy. Eh sabi niya, Moying. Moying po ang palayo sa akin. Maliit pa ako hanggang nasa tumanda na ako eh. <laughs> Eh syempre, naging Mondi. Yun. Abe, hindi natatanggal ang baha. Eh bakit? Eh daan-daang milyon ng araw ngayon, bilyon na ang nilagay ng Department of Public Works and Highway. Ganun pa rin baha. Tapos sasabihin, ang mga nagnanakaw, mga, nako, eh, mga sumisipsip ng dugo. Si Dracula, ang mastermind, yung boss ni Dracula, ang sabi ni Joel Villanueva, sino pa naniniwala sa'yo? Saksi mo ang Diyos, huwag mong gamitin yung Diyos. Iba ba ang Diyos ng Jesus is Lord? Iba ba? Kesa sa Diyos na lumikha ng sandaigdigan? Kaya ayokong pagsamahin yung church at saka ang state. Ngayon, ginagamit mo para paniwalaan ka. Ilang milyon ba ang member nyo ngayon? Palagay mo naniniwala pa sa'yo? Si Dracula ang tinuturo mong nagnakaw, sumipsip ng pera, dugo ang sinisipsip nun. Saka walang boss yun, si Satanas ang boss nun. Nak ng dragon. So mga kababayan ko, yun lang po ang ating gustong sabihin. Paniniwalaan niyo pa ba yan? Si Jinggoy hindi na natuto. Si Joel gagamitin ng Diyos, tuturo si Dracula, ang boss ni Jack Dracula Mastermind. Pinalaki siya ng tatay at nanay niya. Ha? Na respetohin ang kapwa, magsilbi, kaya pumasok congressman. Eh sa TESDA pa lang nung araw, talagang sinusuportahan kita.
Binoto nga kita eh. Sa eleksyon senador, believing na kaya mong gumawa ng mga batas na makatutulong sa Pilipino. O ngayon lumalabas ang katotohanan, kinwalta mo ang pagiging senador. Sana nga po, mapatunayan mo hindi totoo yung mga bintang sa'yo, pero ang tanong paano? Huwag ka na magturo. Lalo kang sumasabit, ang daldal mo kasi, boy dila ka pa eh. Didila-dila ka, inuutusan nyo si Imee Marcos nung pumanig sa inyo. Ginawa nyong tagasulsul kayo. Naknan, buti nga, gumawa ng paraan siguro. Ayokong sabihin na, ayokong magturo. Nagawa ng Diyos yan para hindi tumigil ang baha sa inyo. O ngayon, ay dinamay ang buong Pilipinas. Para maparusahan na talaga ang mga mambabatas, ha, senador. Hindi lang maraming senador. Sabi nga ni Lacson, mga 13 senador yan, buhat pa nung araw eh. Sa panahon ni Digong Duterte. O ngayon, sino sumasabit? Jinggoy, Joel, Chiz Escudero, Bato. Meron ba si Bato? Eh, si Darna ang kasama niyan eh. Of course, si Bong Go, na ang pamilya pala sa Davao ay naging bilyonaryo. At grabe rin ang mga nakuhang kontrata sa flood control. Buhat nung maupo si Duterte. Mayor pa lang daw eh. Tumitira na si Bong Go. Eh, naniwala ako nung araw, malinis eh, malasakit. Sino malasakit sinasabi mo ngayon? Malasakit sa buong pamilya. Tatay mo, kapatid mo, kamag-anak mo, nandyan na. Sa flood control kita. <laughs> Anak ng dragon. Ang dami niyong mga nilolokong tao. Ha? Pa-makeup-makeup kasi. Basta may camera, dadana si Joel Villanueva. Grabe, si Jinggoy, di natuto. Si Bong Go, Mr. Malasakit. O kaya tinanggalan kayo lahat ni Tito Sen ng chairmanship ng mga malalaking komite sa Senado. Tama lang yun. Si Ping Lacson, siya ngayon nasa Blue Ribbon Committee. Hindi kayo sasantuhin ni Ping. Kilala ko yan nung araw pa. Tagal kong reporter din sa Pilipinas. Kahit nasa sports ako nun, marami tayong katropa sa Malacanang, sa Crame, sa Armed Forces, sa DTI, kung saan-saan. Ganyang mga reporter, bigayan.
At yung sinasabi nilang kumikita, eh talagang ganun eh. Yung malalakit sikat eh. Eh kami nun, maliliit lang kami, hindi kami sikat. May kita ba? Wala. Kaya yung karamihan sa amin sa ibang bansa nagpupunta eh. Sila Howie Basilio, ha? Sumalangit naman, magaling yun. O si Ayos nasa Hong Kong pata. Ha? Mga sports writer, nagiging sports editor sa ibang malalaking magazine, newspaper sa abroad. Magagaling kasi walang, yung ibang maliliit kaming maliliit, hindi kami kumikita dyan. Trabaho lang. Pero tumutulong, nakatutulong. Kaya yung aabangan po natin, marami pa pong expose. At ang huli kong sasabihin, pinalagan, hindi pinansin ni Tito Sen ang rekomendasyon ni Rolando Rod. Sino ba pangalan nito? Nasosoda na kasi ko kay Marcoleta. Dati, idol ko yun at kaibigan nung nasira akong congressman na kapatid na si Jun Datol ng senior citizen eh. Biruin mo, nire-recommendang gawing state witness yung mag-asawang Discaya. Anak ng dragon, Rodante Marcoleta. Tell all na ba? Nagsasabi na ba ng totoo yan? Ilang bilyon ba ang pera niyan? Mas mayaman sa inyo yan. Saan galing lahat? Okay, kumita sila ng legal. Pero 28 na luxury cars ang binili niyan. Kaya nyo ba yun? Gagawin mong state witness para hindi makulong at hindi at mapatawad sa kanilang alleged na pagnanakaw. Nak ng dragon, Marcoleta. Witness? Ha? State witness? Tell it to the Marines. Tama lang si Tito Sen na baliwalain ng rekomendasyon mo. Sumulat po kasi si Marcoleta sa Department of Justice kay Boying. Ha? At nirirekomendang gawing state witness. Of course, kailangan na rekomendasyon ng Senate President. Hindi siya pinansin ni Tito Sen. Isoli niyo lahat ng perang ninakaw niyo. Maisosoli ba nila ilang bilyon? <laughs> Nak ng dragon. Alam mo, yung mga ibang taong ganyan, sa Ilocano nga, nakaraman, nakatikim. Ayan, kaya hindi nabibitawan yan.
Babantayan po natin yan sapagkat hindi pa po kalahati man lang ang ginagawang investigasyon ni Ping Lacson at ni SP President Tito Sen. Si Vince Dizon po, ang galing niyan. Bagong DPWH Secretary, inihabla na niya ang 18 mga magnanakaw sa DPWH. Ayan, susubaybayan na po na susunod nating vlog. Ah, baka mamaya, didiretso tayo. Ah, bigyan naman po ninyo ng karapatan itong maliliit na content creator like us. Please like, share, and subscribe naman. Maraming salamat po. Datol Order Mon Datol. Magandang umaga sa inyo lahat.